12 ng Kawikaan.
May daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kamatayan.
Meron daan para sa'yo, matuwid, maganda, maayos. Eh ba't hindi pinayagan ng Diyos? Ang Diyos ang nakakaalam nung hindi mo alam eh. Kaya meron bang hindi pinapayagan ng Diyos na mabuting pagnanasa ng tao? Pagka talagang mabuti, papayagan ng Diyos kasi mabuti talaga eh. Mabuti sa Diyos. Pero kung mabuti lang sa'yo, sa isip mo, sa pakiramdam mo, hindi naman absoluto na mabuti, maaaring hindi payagan ng Diyos. Maraming halimbawa sa Biblia, kagaya nung ginawa ni Bernabe. Humiwalay itong si Bernabe kay Pablo. Eh, dapat magkasama sila. Sinugo sila magkasama eh. Yung